At ang pinakamandaraya ng Dream Team, number ten, The Sakuragi! J-Mark! Hey! Abay! Jessa Zaragoza ng Dream Team, number one, Loida! Palakpakan po natin ang ating pong kasamang Loida para po sa ating Team Sakuragi. At ang pinagsagang ninja ng Dream Team, number ninety-six, Junel! At ang Dennis Rodman ng Dream Team, number ninety-one, Randy! Ang Zion Williamson ng Dream Team, number fifty-one, Abay! Manny Pacquiao pala, mali pala ako napakilala. <laughs> Sir, sir, dito po tayo, sir. Sir, dito po tayo, peace daw, peace. <laughs> Natatakot yung bata, peace daw. <laughs> Ang Kalye Irvin ng Dream Team! Wala kang iba kundi si number twelve, Brian! Ah, ah, sports to. Ay, iba. Sa kanya hindi natakot yung mga bata. <laughs> Ang The Bullet ng Dream Team, number forty-one, Scottie Thompson! Hey! <laughs> The Black Mamba, number eight, Darren! J-Mark! Hey! <laughs> Sex bomb dancer J-Mark. <laughs> Ang pinaka-hinihintay ng lakas ng lahat, ang pinakamalakas at ang pinakamandaraya ng Dream Team, number ten, The Sakuragi!
<laughs> High blood pala si Sakuragi taga sa personal. <laughs> Yung mga tao po, yung mga players lang po sa gitna ha. Muli po, sila po ang Team Sakuragi. Palakpakan po natin.